Hey yo, what's up mga chong, mga chang? This is Tsong Bernard TV at ang dating gagawin ngayon ay yung aking Motorstar na 3 years ago ko pa nabili. So, ang problema nito, ang dami na ng dugtong. So, nanood lang ako ng mga tutorial sa YouTube. Then, i-apply natin. Tingnan natin kung kakayanin ko. So, kung mapapansin nyo, mukha naman siyang matino. Kaso, naulanan, kaya ang pangit eh. Pero kung sisilipin natin yan, yung mga wiring niyan, puro dugtong, nakakainis. Ngayon, susubukan natin kumpunihin yan. Stay tuned lang kayo, mga kachong, mga kachang. So, ayan mga chong, mga chang. Nabuksan ko na yung natanggal na natin yung tangke. Natanggal na natin yung upuan. Ito na yung itsura ng wiring. Nakakatakot. Kung nyo naman titignan, nakakatakot naman talaga. Wala na sa ayos. Mamaya ayusin natin yan.
Ay, kakan.
So ayun, natanggal na natin yung isang bungkos ng harness. Linis na, natanggal na natin. So <clears throat> ito po yung ipapalit natin. Bali, hindi siya harness ng Motorstar. Harness po siya ng Rusi. So susubukan lang natin ikabit. Pag hindi, patay tayo. Kasi lahat lang naman to natutunan ko sa YouTube kay Tol Janjan, Jake TV. Yun, shoutout. Tapos kay Brian, shoutout nga pala dito sa wire harness. So, kabit na natin. So ayun, magic! Naikabit na natin. Ignition coil. Ito, ignition. Para sa ignition. Yan. Ignition. Tapos, ito para sa busina. Ito para sa busina. Ito, kinonvert natin sa 4 pin, dating 6 pin. So, yung dalawang ground pinagsama natin. Ayun. Yung ground, dalawang green. Tapos yung trigger, pulsar trigger. Ayun, positive. Nilagay ko sa positive sa taas. Tignan nyo maigi. Tapos, etong sa taas na to, yun, para sa ignition coil, ito sa taas. Tapos ito, nakalagay ito sa ground. Yan, yan, yan. Ground. Alright. So, ayun na. Naikabit na natin. So, mamaya papakita naman natin kung paano yung finished product nito. Tapos, dito naman sa ignition, ito yung galing ng susian. So, dahil anim to, tapos apat lang ang kailangan. So, pinagdugtong ko lang yung kill switch. Ayun. Yan, dinugtong ko yung kill switch. Yung white na may black.
Tapos yung supply, yung positive natin galing sa baterya, ayun, tinapat ko lang din dito. Ayan. Tapos yung accessory wire natin, yung itim, of course, tinapat din natin dito sa accessory wire. Ito. Ayan. Kasi nga, anim to, eh, apat lang to. So, yung dalawang brown, mamaya, titrace pa natin yan. So, testing natin. So, yung nakakabit, positive, negative. Ito yung ground ng papunta sa yung body ground, ignition coil, positive ignition coil, CDI, nasa na yung CDI ko? Ito, converted na to, kagaya ng sinabi ko kanina. Yung black nito sa accessory. Ito yon, yung gray, nilagay ko sa accessory wire. So, testing natin, ignition, titignan natin kung gagana. Yun lang, parang doon ako nalungkot. Ayan. Tingnan natin. One click mga kapatid. So, doon na tayo sa linyahan ng ilaw. No? Doon na tayo maghahanap sa linya ng ilaw kung nasaan ang nasaan. Medyo malinis na. Ito sa busina, ikakabit sa busina. Mamaya, ikakabit sa busina. So, ayan, malinis na siya. Organize na natin. Hindi na siya kagaya dati, kalat-kalat. So, ayan, dadako na tayo dun sa mismong ulo. Dito, sa pinakaulo, para matrace na natin yung mga ilaw, signal, yan, lahat yan. Alright, let's go. Alright. So, ito na. Paliwanag ko na lang kasi hindi ko rin kayang ipaliwanag sa inyo ng isa-isa pa. So, ito sa ignition. Nasaan ba ignition ko? Ano, nasaan ang ignition? Ito yon. Ayan. So, ito yung sa ignition. Pinagtapat-tapat ko lang kasi magka, ano naman sila, magkakulay naman sila. So, ito anim. Ito apat. Apat lang yung sa Rusi. Ito apat sa Rusi. Ayan. Ito yung positive galing ground, itong red, itong black, ito yung magsusupply sa accessory. Ito yung ground, yung green. At ito yung kill switch, yung black na may white. So dito, Meron ditong natirang dalawang brown. Yan. Kasi itong housing na to, kinuha ko lang to doon sa dating Motorstar. So yung dalawang brown na kasama dito sa dating housing, kinabit ko doon sa isang brown na may light. Hindi ko alam kung tama, kayo na bahalang humusga. Ngayon, dito sa dati, dahil anim yan, so yung dalawang brown yan na sinasabi ko, ito yun. Ayan, yung dalawang brown. Yun yung dinugtong ko dito sa dalawa. Tapos, color coding, black, red, green, tsaka yung kill switch. Yun. So, nagkaroon na tayo ng ilaw, ng ano dyan, ng supply. Pagka binuksan natin, sa main, ano, sa right switch, right, left, right turn, walang polarity to. So, red and ano lang yan. Dito ko lang kinonek. So, ito connection yan. Yung red, kinonek ko sa light blue. Ayan, sa light blue. Diyan ako kinonek sa light blue tong red. Nang galing dito sa dito. So, yung green sa negative. Same din sa kabila. Ganon din. Dito naman, ano ba to? Sumabit. Ayan. Dito naman, yung red nilagay ko sa orange. Ayan, nilagay ko sa orange. Tapos, yung black, nilagay ko doon sa negative uli. So, same procedure. Tapos na tayo dyan. Tapos, ito para to dun sa speedometer. So, ang ginawa ko, dahil lima ang speed ni, ano, lima ang speed ni Rusi, pinutol ko na tong panglima. So, nag-trace ako. Paano mag-trace? So, sa dating bahay, kinuha ko yung sa dating bahay niya, kasi yung connector dito, yun ang kinabit ko. Tapos, dito ako nagdugtong. Nagputol ako, pinutol ko, yung dati. Tapos, ito yung pinagdugtungan niyan. Ito yung galing doon sa Rusi harness. Yan. So, ang ginawa ko lang, mula sa baterya na kabit sa positive, Tapos, tapak cambio. Pag tapak cambio, lalabas. Titignan mo kung alin ang may ilaw. O, yung may ilaw,
Nagbablog ka na yun,
magda number 1. Pag number 1 dito, makikita mo yun. Di ba? Umilaw. Tatapak ka, hanapin mo yung ilaw dito sa pamamagitan ng pen light. Kung ano yung lumabas dito, yun din ang ilalagay mong katapat dito. So, ganun lang sistema. Yung ano, kaya lang may diferensya pa, hindi ko pa siya mapaandar dun sa ano kasi palyado na yung ano ko, palyado na yung starter relay ko. So ayaw niyang gumana, pero lahat gumagana magmula sa dito tayo sa aha. Yan. Magana. Dati sa Motorstar wala niyan. Eh, dahil yung ilaw na ginagamit natin, yun. Dati walang ganon. Tapos right, left, right, left, left. Okay, goods. Ngayon, kakabit ko na yung headlight. So, yung headlight niya, para magkaroon siya ng power supply, turo ko lang. Itong light blue na galing dito sa switch, yung light blue na galing sa switch, tsaka yung light blue, blue na may white pala, sorry. Blue na may white, kagaya na nakikita nyo, blue na may white galing doon sa switch. Ito yun, blue na may white. Pinagdugtong ko dito sa blue na may white. Kaya lang, ang ano niya, ang park light niya is brown. Ito po yun, yung park light niya, yung brown. Eh, hindi kagaya sa Motorstar kasi naka-LED yung Motorstar. So, ginawa ko, pag yung park light, pinatay mo yung park light, mamamatay din yung park light. Tapos, mabubuhay lang yung headlight. Kaya ginawa ko, kinonek ko rin yung park light dito rin sa mismong power switch ng, saan na ba yun, yung blue. So, dito, ayan, kinonek ko, ayan, yung brown. Ito actually, ano yan eh, puro pin lang yan. Kaya lang, nilagyan ko lang ng ganito galing sa dating ano yan, dating switch ni, ay dating socket ni Motorstar yan, dinugtong ko lang. Ito rin, ganun din. Dito naman, yung blue tsaka white galing dito sa left switch, yun yung high and low. So, yun nga, dinugtong ko lang din doon. Tapos, negative. So, try na natin to. Kasi, sa lahat, yan na lang hindi ko pa nasusubukan. So, kabit muna natin yon. Dito naman, ayan, yung neutral. So, naka-neutral. Yung sa ginawa ko kanina, pag tumapak ka ng primera, ayun, primera.
Primera. Segunda. Uy. Segunda. Tercera. Kwarta. Okay. Good sa tayo dyan. O, kakabit ko muna yung ilaw. Naikabit na natin ang ating ilaw mga kapatid. Mga kachong-kachang. So, bubuksan natin. Pumukas. Yan. Low. High. High. Low. High. Alright. Gumagana naman lahat. Hazard. Left turn. Right turn. Alright. Ngayon, sa likod naman tayo mga kapatid. Mga kachong-kachang. So ayun, mga kachong-kachang, inabot na tayo ng hapon, umuulan pa. Samantala nag-umpisa tayo kanina alas 10 ng umaga. Kain muna tayo, ngayon pala ako kain. Kain muna tayo. Ngayon pala ako kain, napagod ako. Grabe, ang hirap pala. Kala ko biro-biro, pero pag ikaw pala, kaya pala naman napakamahal ng mga rewiring. Kasi hindi ganun, hindi biro ang paghahanap, lalo pag magkaiba ang harness. Kaya sa akin, harness na ginagamit ko sa Motorstar, pero ay ang motor ko ay Motorstar, tapos eh, ang harness na ginamit ko eh pang Rusi. So may mga pagkakaiba. Wala nga ako dating ano, bumili rin pala ako ng ano, ng left switch tsaka right switch pang Rusi. Kasi panigurado maguguluhan lang ako pagka ang ginamit ko yung ano, yung stock ni Motorstar. So ayun mga kachong, mga kachang, natapos na rin natin ikabit. Basic na lang naman yung sa likod, alam nyo na yan. So ngayon, buksan yung susi. Tignan natin yung hazard, nag-hazard. Ito. Ayan, may hazard na. Oh. Tapos buksan natin yung ilaw. Yun, may taillight na.
Pag inon natin yung ilawan, may ilaw, low, high, low, low, high. Tanggalin yung hazard. Left, right, left. Okay, good. So, ayun. Gabi na tayo natapos. Pinilit kong hanapin yung RPM. Hindi ko makita, pero yung sa fuel gauge, napa-under ko. So, kaso ihinahin ko pa yung sa floater para gumana siya. Kasi talaga naman may floater yun eh. Kaso yung harness na binili natin, harness na binili ni Brian, kapatid ko si Brian Bernardo, eh ano, walang fuel gauge yung harness. Kaya nahanap natin, nakita naman natin. So sa susunod kakabit natin yan. Tsaka yung pagpa-power up line, gusto ko rin subukan. Bali, so mga chong, mga chang, maraming salamat nga pala kay Jake TV, mentor ko. Tapos maraming maraming salamat din kay Don Boogie Car Rental by Brian Bernardo. O paano? Kita-kits na lang tayo sa susunod. Pag inayos ko, pag gumawa ako ng power up line, makikita nyo. Yo, peace out mga chong, mga chang.